Hi guys! Good morning! So this is Sakeena Mix Vlogs guys. So bago ako bababa, ayan, naka-uniform na ako. So bago ako bumaba guys, mag-update muna ako sa Seataoo. So ngayon is June twenty-seven. And then ngayong araw guys, natanggap ko na ang pera mula kay Seataoo. So guys, linawin ko lang, ang natanggap ko ngayong araw is isa lang sa marami kong withdraw. Isa lang siya sa maraming withdraw at hinati-hati po yon. So, ang unang withdraw ko na nasali sa batch one is one hundred fifty thousand. So, ngayong araw, nakatanggap na ako guys. Natanggap ko na yung uh, portion doon. So, ayun, natanggap ko na ngayong araw. So, wag tayo mawala ng pag-asa kasi lahat magkakaroon tayo. And then, mula sa maliit hanggang sa malaki, lahat tayo makakatanggap o kahit hindi nyo man nakita kung anong batch kayo, antayin nyo lang, matatanggap nyo ang pera nyo. So, akin, kahapon ko lang nakita na kasali ako sa batch one. And then, yung withdraw ko na yun na one hundred fifty thousand guys is withdraw ko noong June twenty-two. So, may, may withdraw pa ako na June twenty-one, pero yung June twenty-two, yun yung nasali sa batch one. At yun yung one hundred fifty thousand. So, yung June twenty-one ko is, uh, thirty thousand lang yun. So, yung pinakamalaki na withdraw ko, yun yung nasama sa batch one. So, natanggap ko na ngayong araw guys. At ang gamit ko na bank doon is GoTyme. So, wala namang problema kung anong, uh, account ang gagami-, uh, kung anong bank account ang gagamitin nyo, basta kung ano yung sinend sa inyo ng A S nyo at kung ano yung bank na hindi pwede doon, wag nyo lang ilagay yon. So, may update naman yung A S nyo. So, doon kayo magtanong. So, hanggat maaari sana okay ang e-wallet. Kaso, ang e-wallet kasi, nag-aano, halimbawa GCash, uh, may two percent kasi sila na uh, kaltas pagkalagpas na ng eight K. So, depende naman siguro yun, pero ganun kasi yung experience ko. Kaya, gumamit ako ng bank. Tsaka bank talaga ginagamit ko mula noon. Kasi, malaki nga yung withdraw ko. So, sa isang buwan, malaki yung withdraw ko. So, hindi pwede sa akin yung GCash. Kaya, yun guys. So, ngayong araw guys, natanggap ko na guys. So, gaya ng pangako ni Seataoo, ibabalik nila ang pera natin. So, natanggap ko na ngayong araw. So, yun lang guys. Bye-bye. Kasi bababa na ako. Magtatrabaho na ako. Bye-bye.